Hi guys! Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys. Actually, hapon na ngayon, mga three thirty na po ng hapon ngayon. And ayun, pupunta tayo dito sa uh, sa isang supermarket. Uh, bibili tayo ng extension wire. Ay, mainit siya. Yung hair ko, pag ganito talaga kahaba, nagpa-fly talaga siya. So, laban lang. Ayan. Bili tayo ng uh, extension wire kasi nga, kailangan na kailangan ko sa salon namin. And, one week na yata. One week na ako nagpapabili sa cashier namin. Kaso lang, busy-busyhan siya lagi. And naiinis na ako kasi nga, tuwing kailangan ko ng extension wire, ibinubunot ko muna yung, yung nakakabit sa fridge namin doon sa salon. Actually guys, may fridge kami. Uh, gawa ng uh, may mga nilalagay kami doon na gamit na pwede naming magamit para sa like sa pang facial or like mga food na binibili nila, mga ganyan. So, ayun, pag uh, kailangan ko sa V I P area namin ang extension wire, ayun, binubunot ko muna yung uh, naka-extension sa fridge namin. So, ayun, sabi ko ngayon sa kasama ko, bigyan mo akong pera, ako nabibili kasi lagi kang tamad. Ginanyan ko talaga siya. So, ayan guys, nandito na tayo sa loob ng uh, supermarket. So, i-update ko kayo guys pag uh, nakabili na tayo and pupunta muna tayo sa taas. Okay? Ayan, sumakay ako ng elevator. Bababa pa pala siya sa basement. Ayan, at bumaba na naman siya. Nandito tayo sa parking lot, oh. Instead na level one or first floor or second floor, kaso lang, Uh, hindi ko alam na pababa pala yung uh, elevator. So, ayun. Nandito tayo sa pinaka baba na basement ng mall na to. So, ayan. Paakyat naman ulit na. At least, nakakahaba tayo ng minutes of videos natin. So, ayan. Nandito tayo sa ground floor na naman. And paakyat na naman tayo sa first floor. So, ayun, uh, tingnan ko kung mura bang extension kasi dadalawahin ko talaga. Bahala na siyang magalit yung kasama ko. So, papakita ko sa inyo ang bibili nating extension wire.
Ayan. Dito tayo bibili and patingin-tingin muna tayo ng mga pwede nating mabili soon. Parang gusto ko ng ganito, oh. Ay. Parang yung tinitinda nila rito is parang ano na lang. Yun ang mga box-box. Pero meron akong gustong bilhin dito na para siyang cabinet. Ganito na guys, oh. Just for you. For me? Are you sure for me only? Oh my God, it's one twenty-nine only. Kaso lang hindi siya worth it sa ano ko. Ang daming pwedeng mabili dito guys. Nasaan na yung gusto kong bilhin before? Wow, ito oh, two ninety-nine lang. Meron akong gusto ito. Ito yung, ganito yung gusto kong bilhin guys. Yung ganito. Kaso lang ano siya. Ah, ito lang. Magkano to? sixty lang siya. Maganda siya. Wait, tingnan ko lang yung ano. Itong ganito guys, oh. Ganyan. Para siyang drawer. Tingnan ko muna yung price. Ang daming magaganda dito guys. Pero bibili ako baka mga Monday. Hopefully, makabili tayo by Monday or Tuesday. Depende kung magkakapera ba tayo ng bonggang-bongga sa darating na Eid. Eh, nandito tayo sa mga extension na. Ayan, mga extension. So, pili tayo ng mga medyo mura. Ito thirty-eight, tatlong ano lang. Pero maganda ito or ito. Ito lang thirty-eight. Ito lang tatlo-tatlo, thirty-eight. Ano to? Dalawa na yung binili kong extension. Para in case na masira siya, na madali siyang masira. Tingnan, ting, tingin nga ako dito ng ano, ng mga kaldero or kawali. Kasi yung mama ko gusto magpabili ng mga bagong mga kaldero or kawali. So tingnan natin dito kung affordable ba dito or mura lang ba dito. Ayan. Yung mga ganito lang yung bilhin natin, yung mga individual lang. Para kahit papaano magamit natin.
Mahal siya eh, fifty-two. fifty-two yung price niya. Tapos ito naman one hundred three. Pag individual lang. Ito naman one twenty. Kasi ano to? Tawag nito. Non-sticky to. Wow, seventeen. Big deal, seventeen lang. Sana makabili tayo ng mga ganito, guys. And ito naman yung mga set nila. Ito one hundred nine, oh. Isa lang. Bibili ako ng ganyan. Soon, pag nagkapera na, bibili tayo talaga ng ganyan. Para kay papaano, maging masaya naman yung mother ko. Mga ganyan. Ganyan yung bibili natin soon. Pag nagkapera tayo ng bonggang-bongga. At pag nagka-tips tayo ng bonggang-bongga. Gusto ko rin bumili ng ganito, guys. Pero ididikit ko siya sa ano, sa ano namin. Maganda yung ganito, oh. Ididikit lang, ay i-ano lang siya sa may ano. Pero gusto ko yung malaki-laki ng ganyan. Para i-ano lang siya sa mismong ah, lababo. So yun lang, guys. Balik na tayo, nagmamadali tayo kasi meron din tayong Balik na tayo kasi meron din akong customer na paparating ng four P M So, anong oras na? four forty, three forty-five na yata. So, fifteen minutes more to go. Ayan, fifteen minutes more to go. Darating na yung ating customer. So, magpapa-counter na tayo. Babalik na lang tayo dito soon pag nagkapera na tayo. Wait lang guys. Tingnan ko muna kung may tripod ba dito. Tripod. Tingnan natin kung may tripod pa ba dito. Yung binili ko before na tripod. Ayun. Meron pa siya. Isa. <coughs> Isa na lang. Baka sira na rin yan. Baka hindi na rin gumagana yan. Kasi nung bumili ako before dito guys, okay siya. Nung nabili ko siya. Pero hindi na siya okay. After ko nang mag- eh, ito pala. Meron siya. twenty-nine shit. My God. Balikan natin yan. Ito, ito oh, tripod. Balikan natin soon. Marami-rami pa naman siya. Babalikan natin yan soon. Cheapest, oh. Ang daming mura dito guys. Projector. Magkano? Ay, projector mahal oh. one seventy-nine. Ayan yung speaker, one ninety-nine. So, bibili tayo dito. Babalik tayo dito.
Ayan. Tapos gusto kong bumili ng Smart T V. For sure guys, ang daming ano dito. Ang daming sale dito after ng Ramadan. So balik na tayo guys, sa counter na tayo. Diretso na tayo ng counter. Magbabayad na tayo ng ating bill. Napakadaming counter pero dalawa lang ang cashier. Ayan oh, dalawa lang sila. Isa, and then dalawa. Doon. So dito na tayo, mas, di masyadong madami yung mga pinamimili ng mga tao dito. Ayan. Naku guys, nag-escalator na ako. Kasi ang bagal ng ano nila, ng elevator nila. Eh, nagmamadali na ako kasi nung oras na. Ang bagal din kasi ng cashier, nakakainis. Inaward ko talaga yung cashier. Sabi ko sa kanya, Miss, can you please make it fast? Ang bagal-bagal niya. Eh, wala namang masyadong customer. Alam niyo yung ano guys, yung yung binili ng mga nakaun-, nauna sa akin, tatlong ano lang, tatlong, tatlong, an, tatlong product lang, dalawang product lang. Pero ang tagal niya kasi nakikipagtsikahan pa siya sa supervisor nila. Siyempre, ako nagmamadali ako, natalakan ko siya. Tapos tumatawa lang. Sabi ko, Miss, can you please make it fast? Because someone waiting for me. Ginanyan ko talaga, ginanyan ko na talaga siya. Naiinis ako sa kanya. Tapos, sabi ko sa kanya, kasi nga dito guys, ah, binabayaran pati ang plastic. Sabi ko sa kanya, give me, init, give me one plastic. Diyos ko, hindi nga pa sinali sa resibo. Eh, inutusan nga lang ako ng counter namin. Iniba niya pa yung resibo ng plastic, eh twenty-five pills lang naman. Kumbaga twenty-five cents lang naman. Siyempre, sino ba hindi maiinis niyan? Dapat pinag-isa niya na lang yung resibo para hindi ako maano, ma-question na ma-question sa mga resibo-resibo na yan. So yan guys, nandito na tayo sa labas ng salon. Mamaya ulit guys, tatapusin ko tong video na to, okay? Mamaya ulit! Ayan guys, katatapos lang natin sa lahat ng trabaho.
Nabisi na ako pagbalik ko galing sa supermarket. Busy ang lahat kasi nga palapit na ang Eid. So lahat nag-uunahan na sa pagpunta dito sa salon. Kaya aasahan namin after two days magbabagyo na kami dito. And sana man lang lahat sila makaramdam. Makaramdam na nagmamahal na ang ang Nol card. Makaramdam sila na nagmamahal na ang Nol card. My God! Yung dami mong gawa, may mga gawa ka na, pero Diyos ko. Lahat sila thank you so much lang. Ang dami lang food. Marami silang ano, maraming customer na nagbigay ng food ngayon. So ipapakita ko sa inyo. Anuhin ko lang tong ano ko, i-ready ko lang tong kape ko para itutour ko kayo dito sa salon. Kung gaano karami ang food nila ngayon. Ang ingay nila, no? Ang ingay. Ganun sila pag nag-aabot-abot. Actually, magbabarkada yan sila. Magkakilala since two thousand eleven ko sila nakilala. Ang iingay nila pag nag-aabot-abot yan sila magkakaibigan. So, wala tayong magagawa. Yan, tapos tayo magkape. So, mamaya na natin iinumin kasi fasting time pa ngayon. Baka ma-award tayo nila pag nakaamoy sila ng kape. Pakita ko sila sa inyo, ha. Ayan, ganyan sila kaingay pag nag-aabot-abot na sila. Magbabarkada. Ano yan sila? Ah, barkada slash customer. Barkada slash customer. Ayan, yung naka uh, blue or green ba yan? Blue, green, o baby, uh, light green, light blue. Uh, nagbigay din po yan ng pagkain ngayon para sa iftar. Nagbigay yan ng pagkain para sa mga kasama ko na mga Arabic. And meron din sila mga food na napakadami dito. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kadaming plastic ng food ang meron sila ngayon.
Ayan, ganyan sila ka... Hindi pa nga yan sila lahat actually. Marami pa yan sila. Kaso lang, uh, hindi na nagpupunta ngayon dito. Ewan ko kung nasan sila. Ayan. Ayan. Ganyan sila kaingay guys pag nag-aabot-abot yan sila. So, meron pang sikat ng araw. Actually, six, ano ni siya? six ten na. six ten p m na. Alas sais cheese na po ng gabi dito. Pero tingnan lang nyo naman ang sikat ng araw. Ayan. Yung sikat ng araw is parang hapon pa lang. Di ba yung alas sais guys is gabi na yan. Ah, uh, night, night time na yan. So ganyan ka. Ano pa ka, ano pa yung sikat ng araw kahit alas sais na ng gabi dito. Ano na lang, twenty, like twenty-five minutes mag-i-iftar na, kakain na. So, kaya maingay yan sila kasi ingay na may halong gutom na yan. Kaso lang, uh, ganun lang talaga sila magutom. Napakaingay nila. Actually ako, kulo-kulo na rin yung tiyan ko. Gutom na gutom na rin ako pero laban lang. So ayan, ipakita natin yung mga food nila. Ayan o, ang daming food. Ang dami nilang food. Ayan. Meron pa sa loob. Pakita ko sa inyo yung loob ha. Yan. Ito pa, oh, ang dami. Ang dami niya pa, oh, ang dami. And meron pa sa isang customer namin. Meron pa sa isang customer namin na nasa sasakyan pa nila. Nasa sasakyan pa ng customer namin. So, I don't know kung ibababa pa ni, ibababa niya pa mamaya kung mag-i-start na yung kainan. So, yun lang guys. Napakarami nilang pagkain ngayon. Alam nyo, maraming pagkain ngayon, kinabukasan wala. Tapos, meron na naman, meron na naman, meron na naman. Hindi araw-araw na may nagbibigay sa kanila. Pero, pag may nagbibigay naman sa kanila, super dami, ang daming pagkain. Tingnan nyo ha, ang daming pagkain. Tapos, hanggang ano na yan guys, hanggang, hanggang midnight na nila yung kakainin. Kung ano, uh, may, may, ma, may maidadala sila sa bahay nila.
Kami naman kasi, ako bihira lang ako kumain ng Arabic food. Actually, hindi talaga ako kumakain ng mga rice ng Arabic. Yung chicken lang, yung beef lang. Pag ano, pag uh, gusto ko siyang kainin, pag ano yung swak siya sa panglasa ko. Pero most of the time, hindi talaga ako kumakain ng Arabic food kasi hindi ko kayang kumain ng Arabic food. So ayan guys, uh, magtatapos na po ako sa aking vlog kasi magla-live tayo mamaya. So abangan nyo yung live natin mamaya. Uh, please don't forget to like, comment, and share guys. Lalo-lalo na sa pag-comment ninyo para naman kahit papaano ma-appreciate ko naman kayo. And please don't forget to click the notification bell. Lalong-lalo na pag may nakita kayong all, i-click nyo din po yung all para po updated kayo sa lahat ng mga ina-upload nating videos. And dito na lang po magtatapos ang aking vlog. Thank you so much and I love you all. Bye. See you on my next vlog guys. I love you. Bye. Bye.